Ang tahimik dito, no? Nakaka-relax. May mga naririnig ba kayong mga tunog? Huni ng ibon, himig ng hangin, at mga boses ng aking mga kamag-aral na nag-e-ensayo. Alam niyo ba na sa gramatikang Filipino, pinag-aaralan ang mga tunog? Tara, alamin natin.
Ang ponolohiya ay ang mga makabuluhang tunog ng wikang Filipino. Hango ito sa dalawang salita, pono, na ang ibig sabihin ay tunog, at logos na nangangahulugan naman ng pag-aaral. Ito ay isang bahagi ng linggwistika na sumusuri sa kahalagahan ng ponema o tunog na siyang pinakamaliit ngunit may makabuluhang unit ng tunog sa isang wika. Upang lubos na maunawaan ang tungkol sa ponolohiya, kinakailangang magkaroon ng lubos na kaalaman sa mga sangkap na ginagamit sa paglikha ng mga tunog.
Alam niyo ba na may 14 na pangunahing sangkap sa pananalita? Ang 14 na ito ay maaaring hatiin sa tatlo. Ang pinanggalingan ng lakas o enerhiya, ang panginginig ng mga bagay o artikulador, at ang patunugan o resonador.
Ayon kay Alcomtiser Tumangan Sr., may tatlong elemento na kailangan upang makapagsalita ang isang tao. Una, ang pinanggalingan ng lakas o enerhiya. Ito ang puwersang nalilikha ng hangin papalabas galing sa baga. Ikalawa, ang mga nanginginig na bagay o ang artikulador. Napapakinig ang puwersang nalilikha ng hangin papalabas galing sa baga ang mga babagtinganing tinig na nagpapagalaw sa artikulador. Ikatlo, ang resonador o ang patunugan. Ang bibig at ang guwang ng ilong ang siyang responsable sa pagbabago-bago ng tunog. Ito ang mga nagsisilbing resonador. Ayon kay Dr. Lydia Gonzales Garcia, nasa bibig ang apat na bahaging mahalaga sa pagbigkas ng mga tunog. Ito ay ang mga sumusunod.
Una, dila at panga. Ikalawa, ngipin at labi. Ikatlo, matigas na ngalangala. Ikaapat, malambot na ngalangala. Ayon kay Dante C. Lim, ng aklat niyang Sining ng Pakikipagtalastasan, isinasaad na dahil sa panga at dila na malayang nakakagalaw, nagbabago-bago ang hugis at laki ng espasyo sa loob ng bibig. Ang dila ay napapahaba, napaiikli, napalalapad, napapapalag, naitutukod sa ngipin o ngalangala, naililiyad o naiaarko ayon sa tunog na gustong likhain. Dahil sa pagbabago-bagong ito ay napag-iiba-iba rin ng nagsasalita ang uri ng mga tunog na lumalabas sa kanyang bibig. Dito nalilikha ng tao ang mga salitang binibigkas niya upang makipagkomunikasyon sa iba.
May dalawang uri ang ponema. Ang ponemang segmental at ang ponemang suprasegmental.
May dalawang uri ng tunog ang bumubuo sa wikang Filipino. A. Ponemang segmental at B. Ponemang suprasegmental.
May iba't ibang uri ang ponemang segmental. Ponemang patinig, ponemang katinig, diptonggo, pares minimal, at cluster.
May iba't ibang uri ang ponemang segmental. Una, ponemang patinig. A, E, I, O, at U. Ito ay itinuturing na pinakatampok na bahagi ng isang pantig. Lahat ng pantig sa Filipino ay may patinig. Ikalawa, ponemang katinig. Lahat ng letra sa alpabetong Filipino na hindi patinig. Ang katinig ay maiaayos ayon sa punto at paraan ng artikulasyon at kung ito ay may tinig o walang tinig. Ikatlo, cluster. Tinatawag din itong kambal katinig. Nagkakaroon tayo ng mga pantig na may cluster, bunga ng pagpasok ng mga hiram na salita sa ating wika. Matatagpuan ang cluster sa unahan at huling pantig ng salita. Halimbawa, jeep, piano, truck, tsamba.
Sa pag-unlad ng wikang Filipino dahil sa pagpasok ng banyagang salita, nadagdagan ang batayan ng silibikasyon sa pagtukoy ng cluster o kambal katinig. Tandaan, ang nang ay hindi kabilang sa cluster dahil ito ay katutubong titik ng alpabetong Filipino. Ang W at Y ay maaaring maisama sa pagtukoy ng cluster dahil ang mga ito ay may malapatinig ng pantinig, ngunit hindi natin maituturing ito kung ang patinig na sinusundan ng W at Y ay kinaltas lamang at pinalitan ng kudlit gaya ng mga sumusunod: Buenas, gera, puwersa, biyahe, kwento, at dyaryo. Ang nya at siya ay di maaari dahil kinaltas ito at pinalitan ng kudlit. Ikaapat, diptonggo. Anumang patinig na sinusundan ng malapatinig na Y o W sa loob ng isang pantig. Ngunit hindi na maituturing na diptonggo kapag ang Y o W ay napapalitan ng dalawang patinig dahil ito ay napasasama na sa sumusunod na patinig. Halimbawa ng diptonggo: apoy, dilaw, baliw, kahoy. Mga halimbawa na hindi maituturing na diptonggo: aliwin, babuyin, kahuyan. Ikalima, pares minimal. Pares na salita na magkaibang kahulugan ngunit magkatulad ng bigkas at kaligiran maliban sa isang ponema. Halimbawa, buhay, suhay, titik, titig, sakit, bakit. B. Ponemang suprasegmental. Ito ay tumutukoy sa mga makabuluhang tunog na normal nang hindi tinutumbasan ng mga titik sa pagsulat, sapagkat ginagamitan na lamang ito ng mga notasyong ponemiko upang makilala ang paraan ng pagbigkas.
Sa ponemang suprasegmental naman, nagbabago ang kahulugan nito. Hindi ito madedetect sa panulat. Pero kapag binigkas mo ito, madali lang.
Kabilang dito ang diin, intonasyon, at hinto na karaniwang itinuturo sa unang taon ng mataas na paaralan. Ang mga ponemang suprasegmental ay pantulong sa ponemang segmental. Ito ay ang mga: una, tono. Tumutukoy ito sa taas-baba ng bigkas ng pantig ng isang salita upang higit na maging mabisa ang ating pakikipag-usap.
Kung tono ang pag-uusapan, malalaman natin kung nag-aalinlangan o hindi ang isang tao. Halimbawa, kahapon, kahapon.
Haba at diin. Tumutukoy sa haba at lakas ng bigkas sa pantig ng salita.
Malalaman natin ang kahulugan ng isang salita batay sa haba at diin ng bigkas nito. Halimbawa, basa, to read, basa, wet. Kaibigan, friend, kaibigan, lover.
Antala. Tumutukoy sa saglit na pagtigil sa pagsasalita upang higit na maging malinaw ang ipinararating na mensahe sa kausap. Ito ay makikita sa pamamagitan ng bantas.
Sa pangungusap na hindi siya ang nagtago ng libro, mababago ang kahulugan nito batay sa gamit ng antala nito. Kung sigurado ka na siya ang kumuha ng libro, ganitong antala ang gagamitin mo. Hindi, siya ang kumuha ng libro. Pero kung inosente siya, ganitong antala ang gagamitin mo. Hindi siya ang nagtago ng libro. Ngayong nalaman ninyo na sa wikang Filipino, pinag-aaralan ang mga tunog, at ito ay ang ponolohiya. Ako si Basha. Magandang araw sa inyo.